Good day mga ka-famous! Another delivery po ulit tayo sa Palauig, Zambales. Ito nga pala ang ating Andromeda version two na naka-disc brake na po. Uh, one thousand watts ang kanyang motor, sixty volts, twenty amperes ang kanyang battery, forty-five to fifty kilometer range, thirty-five to forty kilometer per hour speed. Ito nga pala ay uh, three wheels, pwede siya sa two to three person. Ayan. Meron na siyang mga inclusion na freebies, may trapal, may crown light, may mini pan na po siya. Ayan, mga ka-famous, and also may Bluetooth speaker na rin po ito. Ayan mga ka-famous, for deliver na po siya sa Palauig, Zambales. Kaya uh, ano pang hinihintay ninyo mga ka-famous, visit na po kayo dito sa shop namin. Located lang po kami sa Zone one, Poblacion, Iba, Zambales, along National Highway. Malapit lang po kami sa Save More Skygo and Iba Police Station.
Yo, what's up mga ka-famous? Yan, ah, nandito tayo ngayon sa Santo Niño, Palauig, Zambales. Yan, nag-deliver tayo kala sir. Yan, ng Andromeda. Yan, sixty volts, twenty amperes, tsaka yung one thousand watts ang motor niya. Yan. Bali meron siyang ano, ah, previous na mini pan. Meron siyang trapal. Meron na rin siyang Bluetooth speaker. Tapos naka-disc brake. Yan. Naka-disc brake siya. Sunbrake ng aming Andromeda version two. Yan. Santo Niño, Palauig, Zambales. Yan si sir. Kasi no sir, na lagi mong isurno yung handbrake natin lagi nakababa, no?
Oo, bago isusi.
Uh, bago mo siya isusi, di ba? Kunya naka-handbrake ka, no?
Oo.
Dapat lagi mo dapat muna siya nakababa, no? Pa, uh, para maiwasan natin yung pagsunog ng motor, no?
Bago isusi. Ah, oo, yung sa may handbrake niya.
Yan. Uh, tapos bago mo siya isusi, yan.
Hmm.
Makikita sa panel yung ano, uh, indicator ng battery, yan, full charge siya ngayon, sir. Yung kilometer per hour mo, pati yung sixty-three volts siya, pati yung battery bar niyan. sixty-three volts. Tapos yung speedometer niyan dito, sir, na. Tapos uh, yung speed na, sir natin na one two three. Yan.
One.
Yan, one two three. Tapos yung ilaw natin, yan. Sabay na po yung sa taas, sir, sa high niya, high.
Sa taas.
Sa high niya, sir, kasama rin. Ayan, kasabay siya, no.
Pagka low,
Low, hindi siya mag-ano. Hindi siya magbubukas, sir, pag low, no. Pag high lang siya magbubukas na. Yan. Tapos ito pala, sir, yung ano, uh, flasher natin, sir.
Mm.
Kaliwa. Yan, meron dito.
Parang sa motor din.
Yan, motor lang din.
Oo.
Sa likod din po meron, no. Tapos kanan, yan, meron din po. Tapos sa busina natin, Yan, no. Tapos drive reverse po. Yan, drive reverse, yan, uh, yung ano kahapon po, ano.
Oo, drive reverse, oo.
Yan. Tapos naka-disc brake na po yung harap niya, no. Tapos ito po yung brake fluid niya, no.
Walang kasamang brake fluid dyan.
Wala, sir. Ah, bali ano siya. Wala kasi siyang ano rito eh. Naka ano. Pero pang motor, sir, pwede siya, no. Mga brake oil.
Ah, pwede naman siya.
Oh, pang brake fluid. Tapos yung wiper natin ito.
Hmm.
Uy, Totoy, umuulan, halika dito.
Yan. Tapos sa mini pan natin, sir, ito yung switch. Yan na.
<laughs>
Tapos kung ayaw mo magsusi, sir, pwede ka naman mag-keyless, no. Teka, toy. Yan, keyless. May keyless tayo, no. Pindutin mo lang po ng sunsun yung gitna, no.
Ah, yun na.
Hanggang mabuhay.
Ah, sensor niya.
Tapos, ah, uh, pagpapatay lang po sa taas lang. Yan, no.
Hmm.
Tapos, anti-theft alarm. Pag ano po, yan.
Sige kami.
Yan. Naglalak, sir, yung gulong niyo, sir, pag nag-aalarm, no, nag, nag-alarm, no.
Ay, pagka ano.
Tapos, ang pagpatay lang, ito lang din, no. Tapos, kunyari po, uh, naka anti-theft alarm ka po, nagsusi ka. Yan. Hindi po, hindi po siya andar, no.
Wow.
Ah, gano'n.
Maganda
Hindi siya andar.
Pagka naka-ano dyan sa remote,
pa ata ito sa probinsya.
Pag naka anti-theft ka, oh, kailangan kung saan mo siya binuhay, doon mo rin siya papatayin.
sa remote niya.
Patayin mo muna rito. Yan. Bago ka magsusi. Na.
Nasaan ang mga battery?
Ah, yung battery po, nandito po. Yan po, ha. Yan. Kunyari po, ah, di nyo siya gagamitin ng ilang araw, ng mga isang linggo, isang buwan, o higit pa. Pa-disconnect na lang po ito. No? Tatanggalin lang po yan.
Kaya.
Para lang hindi po mag-discard yung battery natin. Na. Tapos, kung, pero kung araw-araw nyo po ginagamit, pwede mo na pong tanggalin. Yan. Tapos, yan. Bago mo siya ilak. Yan po. Tapos, sir, ah, uh, yun nga, yung kahapon nga, no? Pag nabawasan siya ng isa or dalawa, pwede mo na siyang i-charge, no? Huwag mo na siyang papaabutin hanggang dito sa pinakalobat niya, no?
Hmm.
Kasi matagal yung charging.
Hindi, kung halimbawa yung twelve volts ng charger, kaya niya kaya yan limang ano?
Ah, atol. At
Oh, sir, ito kaya.
Kaya niya pinaka-charger niya.
No, forty-eight volt, ano, forty-eight twenty yung charger, ay sixty twenty yung charger niya, sir. Yan. Ah, uh, yun.
sixty volts, twenty amperes.
Yes, sir. Ganun din sa battery natin. sixty volts, twenty amperes, no? Same lang ng ano.
Eh ano yun, pagka charge yun, hindi isa-isa, lahat na siya.
Lahat yun, sir. Ah, uh, ang charging port niya dito, sir. Pala. Ito, toy. Ito, toy.
<laughs> kasi umuulan kaya nasilong kami.
Opo. Yan.
Oh.
Kunyari, sir, ah, nabawasan ng isa or dalawa, no? Ginagamit nyo, no? Ito, lagi nasa taas. Yan. Yan.
Ah, dyan ang charger, hindi na ibabaw yung battery, no?
Bago, yes. Hindi na po. Extension na lang, sir, no? Tapos, makikita sa indicator ng ano natin yung pag nag-full charge siya, no?
Pagka na-full charge niya.
Oh, sir, no?
Ilaw.
Tapos, magra-running siya rito yan, no? Tapos, meron siyang blower. Ah, pag na-detect niyang full charge na, automatic mamamatay yung blower natin, no?
Blower.
Pero kahit ganun pa man, ah, bantayan mo pa rin, no?
Oo.
Huwag niyo pa rin siyang, ano, kasi, ano eh, baka magkaroon pa ng cause na pagkasira na, sir.
Basta huwag nyo lang po siyang ilolobat ng gusto, no?
Ang ito sa loob ang mga battery.
Yes po.
Ilang piraso yan?
Lima po. Tapos, uh, meron siyang ano, sir, uh, meron siyang brake sensor, no? Yung pinapaliwanag ko po kahapon, no? Pag nakapreno ka po, yan, hindi siya under, no?
Yan, but
Yan, hindi rin siya under. Pati sa dito, hindi rin siya under. Nakatad po yung ginawa nyo kahapon, di ba? Hindi po ma-under, di ba? Kasi nakapak po kayo rito, no? Yan, no? Tapos sa ano natin, ma'am, ah, compartment po natin, no?
apartment. Kasi ay bumaba eh.
Apo.
Excited.
Wala dito to. Baba, baba. Ay.
Sa compartment natin. Yan.
Ah.
Yan siya. Yan.
O yan, ganyan na lang para hindi kayo mahulog. Pag ano, salamin na lang kayo dyan.
Apo.
O, may harang, gilid.
Tapos ito sir, yung sa dikit niya, padikit niya. Ito yung trapal niya sa harap.
Ay, pangharang dito.
Ah.
Yan ang binubuhay na.
Ay, sa harapan.
Sa harap to sir na.
Oo.
Depende sa inyo kung saan yung gusto niyo ilagay sir, sa loob o dito. Pero mas maganda kung dito yan, no? Tapos, ito sir, ah, uh, connection siya rito niyan. Didikit siya rito, no? Tapos ito, hindi to niya didikit siya rito yan, no? Pero punasan niyo muna, no, sir, nang may sabon.
Ah, pinaka-sticker niya yan.
Ah, uh, pinakadikit lang yan na, sir.
Sige nga, sampol mo muna mamaya.
Hindi, mahaba yan na. Baka maano yung dikit niya.
Ano po? Opo.
Kami sa na.
Pupunasan mo muna po ng ano.
Yung battery baka nagkulang. Tingnan nga natin.
Hindi po, ma'am.
<laughs> Baka bawasan ng isa.
Ay, excuse me. Hindi po gagana yan, ma'am, pag ano, pag naka forty-eight lang yan. Yung kahapon kasi, ah, uh, nakita nyo di ba parang parang low bat siya, nagbi-blink.
Sakay ng sakay na po.
Yun kasi apat lang po kasi yung nilagay ko. Bali naka forty-eight lang po yun. Ito naka sixty yan.
Bago po lahat ng battery niya.
Ayan o. Yes po.
Oo nga. So, tingnan niya namin to eh.
Bago two, three, oh.
Ayan o, naka sixty-three volts siya. O, ibig sabihin po siya, naka limang pirasong battery siya. No? Kasi kung apat lang po yan, low bat matic yan. Bababa yan. No? Yan. Ito na. Ah, bago ka aatras, full stop ka muna. Tapos, kunyari, di ba, umatras ka, full stop mo muna siya na, bago ka ulit magda-drive. No? Para hindi masisira agad yung ano, yung ano ng motor. Uh, stop. Tapos tsaka ngayon mag mag-reverse. Yan. Hindi yung ano, yung pag ano mo, abante agad. Masisira agad yan. Apo.
Kaya kumuha niya kasi papabayaan ko yung pakargahan eh.
Oo. Tsaka malanggas ngayon, sir.
Abel Acierto, no? Ah, ito po yung certificate of ownership. Para siyang O R C R ng ano po, no, ng motor. Ah, huwag niyo po siya iwawala kasi once po na magpapagawa kayo sa I B A, hahanapin po namin siya.
Ah, ah,
Tapos po, andito po yung ano niya, yung uh, vehicle information niya po, uh, three wheel C electric bike, uh, model name po niya, Andromeda po, no, version two. Tapos nandito po yung battery serial number, pare-parehas po sila yan ng yan doon. Tapos po yung motor number po, ito po, no. Tapos sir, uh, ito po, uh, meron po siyang three months warranty. Ang mga included lang po doon, yung battery, motor, at saka po yung controller, no. Yung charger po, hindi po siya kasama dahil po, depende po siya sa paggamit ng tao. Iwasan nyo na lang po palaging malaglag, wag yun na lang po ano. Kasi usually naman sir, tumatagal naman po siya, bihira naman din po yung may witness natin. Para hindi lang maalog yung wire sa loob sir, no? Kasi kung minsan natatanggal dun sa loob, nasisira siya.
ano yung pagka magcha-charge kahit di natanggalin sa yung connection ng ano, kahit di natanggalin yung connection.
Ah, po, kahit di na po. Tapos sir, hindi po kami nag-home service, no? Kung kaya po natin dalhin sa I B A, mas maganda po kasi yung sa warranty natin sir, doon po kasi sa I B A gagawin yun.
Mm.
Kung hindi nyo naman siya madala sir, wari, hindi naman si e-bike, pwede po namin siya puntahan dito, pero magbabayad po kayo ng transpo, transportation po. Tapos sir, pwede na naman po kayong tatawag na lang dito, no, in case po na mayroon kayo maramdaman sa e-bike para kung sakali, ma-advisean po kayo kung paano po yung gagawin. Tapos sir, uh, yung lifetime service warranty sir, wari nagpagawa kayo doon, uh, nagpagawa po kayo doon sa I B A, wari nasira po yung, yung electric fan, gano'n, nagpakabit po kayo. Ang babayaran nyo lang po yung mga accessories po na pinalitan. Pero yun doon po sa labor, hindi po siya babayaran. Dahil kasama po siya sa lifetime service warranty. Tapos sir, ito sir, pa, perma na lang po ako.
Thank you for watching mga ka-famous!